Meron nangyaring aksidente dito. Nakita nyo? Dalawang taxi at isang sasakyan. Ayan, napagitnaan yung isa. Grabe yung pagkakayupi, oh. Grabe yung nangyari, oh. Wala, buti na lang walang na walang namatay or walang na walang nasaktan siguro dyan. Ayan, grabe. Paano kaya nangyari yan? Hindi natin alam kung paano ang nangyari. Grabe yung pagkakayupi yung nasa gitna. Ayan, oh. Nayuping-yupi siya. Oh my God. Ayan ang nangyari, oh. Oh, ayan. Grabe yung pagkakayupi yung ano, oh. Yan ang pagkaka... Grabe yung pagkakayupi yung nasa gitna. Tapos nasira. Hala, grabe. Ang lakas kasi kanina yung ano, yung tunog niya. Narinig ko mismo yung ano, yung pagbanggaan. Kaya na, nagulat kaming lahat. Grabe. Hmm, ayan. Dalawang taxi. Tapos isang car. Crossing line kasi ito. Tignan niyo na. Ayan. Grabe yung na ano yan. Ayan na yung police, guys. Ayan na. Dumating na. Nandito po tayo sa Hong Kong. Sa Kowloon side or sa Mongkok, Mongkok, Mongkok Market. Sa intersection or sa crossing along the bridge. Ayan.
So ngayon may mga firemen. Ayan, akala nila ano na. Basta, basta may mga accident po, may mga ganyan, firemen, police, ganyan. Ayan. Nagkukos na sila ng traffic, guys. Ay, may bata pa pala sa loob. Buti na lang hindi na hindi na karoon ng sugat yung ano, yung bata o sa loob yung bata.